Pinipilit ng Rusya ang lahat ng makakaya nito sa Sumy. Target ng summer offensive ng bansa ang rehiyon, habang sinusubukan nitong gumawa ng security buffer zone. Umaasa silang magagamit iyon para pigilan ang Ukraine magpadala ng sundalo pabalik sa Kursk Oblast. Sa opensiba ng Russia, nakuha ng kanilang tropa ang baryo ng Beselivka mula sa Ukraine. Ngayon, nabawi na ng Ukraine ang baryo. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, nakamit ng Ukraine ang isang malaking tagumpay sa ganap na paglaya ng Beselivka. Kahit di halata agad, pwedeng maging mahalagang pagbabago para sa opensiba ng Russia sa Sumy ang paglaya na iyon. Noong Agosto sampu, iniulat ng Euromaidan Press ang kahangahangang tagumpay ng Ukraine, binanggit na ang mabilis na kontraopensiba ang nagbigay daan sa bansa na mabawi ang teritoryong sinakop umano ng Russia. Matinding tinamaan ng Russia. Ayon sa ulat, napatumba ng puwersa ng Ukraine ang labing walong sundalong Russian sa operasyon sa Beselivka, na ayon sa Euromaidan Press ay panibagong dagok sa layunin ng Russia na magkaroon ng buffer zone sa Sumy. Ibinahagi ng sandatahang lakas ng Ukraine sa Facebook ang kanilang tagumpay. Inilabas at tuluyang nilinis ng puwersang pangdepensa ng Ukraine ang pamayanan ng Beselivka sa rehiyon ng Sumy mula sa mga mananakop na Ruso, ayon sa pahayag. Kasama sa operasyon ang ika-tatlumput tatlo at ika-dalawamput apat hiwa-hiwalay na pandagsa na unit. Napatay ng mga sundalong Ukrainian ang labing walong Ruso sa labanan. Ang sandatahang lakas ng Ukraine ay patuloy na winawasak ang kalaban at nagdadala ng makatarungang kapayapaan sa ating bansa. Ang Zagrebnikiv ay tinutumbas sa mga mananakop. At parehong may maraming karanasan ang ikatatlumput tatlong na hiwa-hiwalay na rehimentong pandagsa at ang ikadalawamput apat na hiwa-hiwalay na batalyong pandagsa sa pakikitungo sa kanila. Sabi ng militar na land, ang ikatatlumput tatlong hiwa-hiwalay na rehimentong pandagsa ay itinatag noong dalawang libo at dalawampu't tatlo mula sa isang batalyon. Ang paglipat sa pagiging rehimento ay naganap noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat kung saan ang ikatatlumput tatlong R D ay lumaki ng husto bilang direktang resulta ng marami nitong tagumpay sa labanan. Sa mga labanan sa Hilagang Kharkiv, noong dalawang libo at dalawampu't apat ang ikatatlumput tatlong na hiwa-hiwalay na rehimentong pandagsa ang madalas nanguna laban sa puwersang Rusya. Ang rehimentong ito rin ang may malaking papel sa pagsalakay ng Ukraine sa Kursk. Hindi pa rin matanggap ni Vladimir Putin ang kahihiyang dulot ng pagsalakay na iyon. Muling napahiya si Vladimir Putin dahil sa tatlumput tatlong Separate Assault Regiment, kasama sa regiment ang dalawampu at apat na Separate Assault Battalion na mas matagal na ang kasaysayan kaysa sa tatlumput tatlong S A F E. Tinatawag din itong Aidar Battalion at unang itinatag noong Mayo dalawang libo at labing apat bilang dalawampu't apat E H Territorial Defense Battalion. Kung pamilyar sa iyo ang taon, ito'y dahil noong dalawang libo at labing apat sinimulan ni Putin ang agresyon laban sa Ukraine na nagresulta sa ilegal na pag-anekto ng Crimea ng Russia. Ang Aidar Battalion na ipinangalan sa ilog sa Luhansk na tinarget ng Russia noong dalawang libo at labing apat ay nabuwag noong dalawang libo at labing lima matapos umatras ang mga puwersa ng Russia. Lumipat-lipat ang mga miyembro sa iba't ibang brigada ng Ukraine at kalaunan ay napabilang sa ikalimat Separate Assault Brigade. Itinatag ang brigadang iyon bilang rehimento noong dalawang libo at dalawampu't dalawa bago naging ganap na brigada matapos ang isang taon. Ang dalawampu't apat two H Separate Assault Battalion tulad ng tatlumpu't tatlong F ay naging tinik sa tagiliran ni Putin mula nang mapabilang ito sa brigadang iyon. Lumaban ang mga miyembro nito sa mga sundalong Russia sa labanan sa Bakhmut gamit ang bagong drone technology na nagdulot ng matinding casualty. Noong dalawang libo at dalawampu't apat ipinagtatanggol na ito laban sa puwersa ng Russia sa Chasiv Yar. Ang ika-dalawampu't apat na hiwa-hiwalay na unit ng paglusob ay kasalukuyang gumagalaw sa Sumy, malamang inilipat para pigilan ang pagtatangkang lumikha ng buffer zone ng Russia. Dahil sa nangyari sa Beselivka, mukhang tama ang naging desisyon na ilipat iyon. Ang ika-tatlumpu't tatlo at ika-dalawampu't apat na hiwa-hiwalay na unit ng paglusob ay kakalunsad lang ng pag-atake na sumira sa pansamantalang kontrol ng Russia sa baryo. Sinasabi nating mahina dahil maaring hindi talaga naging matatag ang kontrol ng Russia sa maliit na baryo gaya ng gusto nitong ipaniwala sa Ukraine. Sabi ni Militarnyi, iginiit ng depensa ng Russia na nakuha nila ang Beselivka noong Hulyo pito, ngunit agad itong pinabulaanan. Walang ulat mula sa Deep State, General Staff, o ibang monitoring resources tungkol sa presensya ng militar ng Russia sa bayang ito. Ayon kay Militarnyi, ang kanilang araw-araw na mapa ay nagbubukas ng tanong tungkol sa totoong hinarap ng puwersa ng Ukraine noong Agosto sampu. Sa isang banda, nagpadala ang Ukraine ng isang regiment at isang batalyon sa baryo. Gayunpaman, hindi natin alam kung ilan sa mga miyembro ng alinman ang lumahok. Maaaring nag-opensiba ang Ukraine gamit ang maliit na unit ng ikatatlumput tatlo at ikadalawamput apat o ibinuhos nila lahat para makuha ito. Ang Beselivka, na sinalakay ng daan-daang sundalong Ukrainian, ay ipinagtanggol ng ilang dosenang sundalong Ruso batay sa bilang ng mga napatay. Sa totoo lang, hindi na mahalaga. Ang mahalaga ay simple lang ang balita. Pinalayas lang ng Ukraine ang Russia mula sa Beselivka para mabawi ang isang mahalagang bahagi ng teritoryo. Pero sa unang tingin, parang hindi ito dito malaking tagumpay dahil maliit lang ang baryo ng Beselivka. Iba-iba ang ulat sa bilang ng nakatira roon bago salakay ng Russia. Ayon sa Euromaidan Press, siyam na put isang residente ang baryo bago ang labanan. At karamihan ay nailikas ng sakupin ng Russia ang lugar. Sabi ng Militarnyi, ang Beselivka ay baryong may labing-anim lang na tao noong dalawang libo at dalawamput isang dahil sa paglaki ng populasyon hanggang dalawang libo at dalawampu't limang nagmukhang umuunlad ang maliit na baryo. Anuman ang kaso, malinaw na mahalaga ang Beselivka sa mga taong nakatira doon. Kahit may utos na lumikas. Ayon kay Yuri Zarko, pinuno ng komunidad ng Bilopilska, kung saan kabilang ang Beselivka, marami pa ring residente ang nanatili sa kanilang mga tahanan. Kahit pumasok na ang puwersa ng Russia, inalok pa rin ang matatanda ng pagkakataong umalis at pinansyal na tulong. Nag-alok silang tulungan pati alagang hayop, pero tumanggi sila. Hindi na namin sila makontak ngayon dahil hindi gumagana ang telepono at mahirap silang tawagan dahil sa seguridad, ayon kay Zarko. Kamakailan, naibalik ng maayos ang kontak noong Agosto sampu. Ang pagbawi ng Ukraine sa Beselivka ay mahalaga para sa mga taong piniling manatili bilang pagtutol sa puwersang mananakop ng Russia. Mahalaga rin ang naabot ng Ukraine dahil sa kahulugan nito, katulad ng layunin ni Putin sa Sumy at sa pagbawi ng teritoryo ng Ukraine. Ayon sa Kiev Independent, ang Beselivka ay isang daan at walumput anim na milya sa kanluran ng matinding labanan sa Sumy Oblast. Doon nakita na ang mga puwersa ng Russia ay umabante ng mga isang daan at walumput anim na milya mula sa lungsod na may parehong pangalan. Interesante yon, ipinapahiwatig nito na ang mga puwersang Ruso na sumakop sa baryo ay kumikilos ng medyo independyente. Ang pangunahing puwersa na limampung libo na sinusubukan ni Putin gamitin para lumikha ng kanyang buffer zone. Hindi natin alam kung bakit. Maaaring nahiwalay ang mga sundalong iyon sa grupo, kaya napilitan silang sakupin ang Beselivka sa desperasyon. Posible iyon. Tulad ng ibang posibilidad. Maaring pinupuri ng Russian Defense Ministry ang nasakop na teritoryo para hindi sila mapahiya. Kahit alam nilang kulang ang suporta sa tropa. Malamang ginagamit ng Russia ang pagsakop sa baryong ito bilang unang hakbang sa pag-atake sa Sumy. Sa ibang direksyon, maaaring sinusubukan ng Russia na lumikha ng isang P I N S A kung saan ang kanilang paunang puwersa ay nagbubukas ng daan para sa mas maraming sundalo na maagaw ang teritoryo mula sa pangunahing labanan. Kung iyon ang layunin ng Russia, tuluyan itong nabigo. Napalaya na ang Beselivka. At ngayon, mas mag-iingat na ang Ukraine sa posibleng kilos ng Russia sa direksyong iyon. Sa usaping teritoryo, hindi naman malaki ang nabawi ng Ukraine sa Beselivka. Napakaliit ng baryo. Batay sa populasyon nito, malamang ay iilan lang ang mga bahay at ilang bukirin na ginagamit sa pagpapastol ng mga tupa. Nagdulot ng malaking psikolohikal na dagok sa Russia ang paglaya ng Ukraine. Ipinapahayag naming kaya naming bawiin ang teritoryong kinuha ninyo. Sabi ng mga ulat, kasama raw ito sa plano ng Ukraine laban sa opensiba ng Russia ngayong tag-init. Bagaman nakatuon sa Donbass, binanggit sa ulat na sinusubukan ng Ukraine bawiin lahat ng makukuha mula sa Russia bilang paghahanda sa pagpupulong nina Pangulong Donald Trump at Putin sa Alaska. Ang pagpupulong sa Agosto labinlima ay maaaring mahalaga para sa digmaan sa Ukraine. Umaasa si Pangulong Volodymyr Zelensky na papanig si Trump laban kay Putin at pipilitin si Putin na iatras ang mga puwersa ng Russia mula sa Ukraine. Iyon ang pinakamainam na senaryo para sa Ukraine. Gayunpaman, may mga bulong-bulungan na maaaring pag-usapan nina Trump at Putin ang posibilidad na opisyal na isuko ng Ukraine ang ilan sa mga teritoryong kasalukuyang okupado ng mga puwersa ng Russia. Sinabi na ni Zelensky na walang pagkakataon na mangyari iyon. Gayunpaman, inilalagay nito sa bagong pansin ang kung ano ang naabot ng Ukraine sa Beselivka. Mahalaga pa rin ang pagtulong sa Ukraine para matalo ang puwersa ng Russia at mahikayat si Putin na pag-isipan muli ang digmaan at negosasyon. Sinabi ng I S W noong Agosto lima, marami sa tulong na iyon ay magmumula sa United States kung magpapasya si Trump na tumindig laban kay Putin. Ang kinakatawan ng Beselivka ay ang pagpapadala ng Ukraine ng mensahe kay Trump, tulad ng pagpapadala nito ng mensahe kay Putin. Nabawi ng Ukraine ang teritoryo kahit binobomba ang Sumy sa dagdag na tulong. Posibleng umatake ng malakas ang Ukraine laban sa Russia at mabawi ang mas maraming rehiyon na inaasahan ni Putin na mapasa sa kanila sa kasunduang pangkapayapaan. Mahalaga ang kalamangan, mas makakabawi ang Ukraine mula sa Russia at mapipigilan ang mga mananakop na kumuha pa ng teritoryo. Maaaring isipin ng ibang bansa na kaya ng Ukraine manalo sa digmaang ito. Ayon sa I S W, mas pinapahalagahan ni Putin ang tagumpay sa Ukraine kaysa pagbutihin ang relasyon sa United States. Maaaring ito ang magligtas sa Ukraine. Kung pilitin ni Trump si Putin umatras, lalo pang ito ang masisira ang relasyon ng United States at Russia. Maaaring magpakita ito ng mas malalim na kooperasyon kina Zelensky at Trump. Maaaring magsimula ng mas malaking bagay ang pagbawi ng teritoryo tulad ng sa Beselivka. Hindi lang ito hiwalay na tagumpay. Maraming nakataya sa resulta ng talakayan sa Agosto labinlima. Ginagawa ng Ukraine ang lahat para masigurong may boses ito sa pagpupulong na hindi siya inimbitahan. Palawakin pa natin ang pananaw. Makikita natin na ang Beselivka ay may mas malalim na kahulugan kahit maliit ito. Isa itong baryong napalaya ng Ukraine na may malaking psikolohikal na epekto, lalo na sa pangunahing antas. Labing walong sundalong Ruso ang napatay at ligtas na ang mga sibilyang naiwan sa baryo. Pero may mas malaking labanan pa rin sa Sumy na pinapanalunan ng Ukraine. Nabanggit namin na nagpadala si Putin ng limampung libong sundalo sa Sumy Oblast para sa tag-init na opensiba. Inaasahan ng Rusya na magkakaroon ng buffer zone. Ang zone, ang zone na iyon ay maghihiwalay sa Ukraine mula sa Kursk na sinalakay ng Ukraine noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat ngunit napalayas din sila pagkatapos. Karamihan, babalikan natin yan mamaya.
Malinaw na ang susi sa paglikha ng buffer zone na nais ng Rusya ay nakasalalay sa kakayahan nitong sakupin ang teritoryo. Maging ang maliit na baryo ng Beselivka ay may papel diyan dahil ito ay tumutukoy lang sa ilang parisukat na milya o talampakang nasakop ng Rusya. Hindi pwedeng ipagsapalaran ng Ukraine na seryoso si Putin sa gusto lang niyang buffer zone. Ayon sa Moscow Times noong Hunyo dalawampu, posibleng mas malaki pa ang target na premyo ni Putin. Hindi namin balak sakupin ang Sumy, pero hindi ko rin ito tuluyang inaalis sa posibilidad. Patuloy silang nagbabanta at binobomba ang mapayemba ang mga hangganan natin, ayon kay Putin sa pangunahing Economic Forum sa Saint Petersburg. Sabi pa niya, iisang lahi ang Ruso at Ukranyano, kaya ang Ukraine ay atin. May kasabihan kung saan tumapak ang sundalong Ruso, kanila na iyon. Ang labanan sa Sumy ay higit pa sa buffer zone. Gusto ni Putin ang oblast at buong Ukraine. Mahusay ginagampanan ng mga sundalo ng Ukraine ang tungkulin nila para hindi makuha ni Putin ang gusto niya. Noong Hunyo dalawampu't anim, sinabi ni General Oleksandr Syrskyi ng Hukbong Sandatahan ng Ukraine na napigilan ang opensiba ng Russia sa Sumy at naistabilisa na ang linya ng labanan. Mahigit isang linggo matapos magpahayag si Putin. Naantala ang puwersa ng Russia at hindi na sila nakakakuha ng teritoryo. Sumunod ang sinabi ni Syrskyi sa naunang pahayag ni Zelensky noong Hunyo na aktibong itinutulak ng Ukraine ang mga puwersa ng Russia paatras. Iyan ang nakita natin ngayon lang. Sa Beselivka, kinuha ng mga sundalong Ruso ang baryo mula sa pangunahing labanan na nagaganap sa Sumy. Tumugon ang Ukraine at itinaboy ang Russia na ibalik sila sa pagkakatigilan mula pa noong Hunyo. Hindi makakakuha si Putin ng kanyang buffer zone ngayong tag-init at tiyak na hindi niya makukuha ang Sumy. Nanalo ang Ukraine sa Sumy. Kung kailangan mo pa ng patunay, ang Beselivka at pagkaantala ng tropa ng Russia ay hindi lang ang naabot ng Ukraine sa Oblast. Naglunsad ng kontraopensiba ang Ukraine sa Oblast at ang Beselivka ang pinakabagong tagumpay. Noong Hulyo dalawampu't lima, napalaya at nalinis ng sundalong Ukrainian ang Kindrativka. Limang araw bago inanunsyo ang paglaya ng Beselivka, iniulat ito ng Main Directorate of Intelligence of the Ministry of Defense of Ukraine. Isang kahangahangang opensiba kung saan ang mga tropa mula sa Timor Special Unit ay umikot sa likod ng mga puwersa ng Russia at naglunsad ng isang malakas na kontra-atake. Nahiwalay ang mga puwersang iyon sa supply kaya sumuko sila. Madilim na araw ito sa pag-asa ni Putin sa Sumy. Sa pagtatapos ng labanan, tatlong daan at tatlumpu't apat Rusong sundalo ang namatay at limang daan at limampu ang nasugatan. Maaari mong malaman pa ang tungkol sa malaking tagumpay ng Ukraine sa aming video. Isang araw bago ang tagumpay ng Ukraine, iniulat ng Kanal labing tatlo na ang mga sundalong Ruso sa rehiyon ng Varocino sa Sumy ay nasa matinding panganib din. Dahil sa kakulangan ng organisasyon, napalibutan ng tropang Ukraine ang halos dalawang libo at dalawang daang sundalong Ruso matapos ang mahihinang pag-atake. Ayon sa mga kamakailang ulat, isang daan at apat na po lamang sa kanila ang nakaligtas. Ang Beselivka ay halimbawa ng paulit-ulit na ginagawa ng Ukraine sa Sumy. Hindi pa kontento ang Ukraine sa pagpigil sa Russia. Patuloy nilang nilalabanan ang mga puwersa ni Putin at binabawi ang teritoryo. Ang buffer zone ay nananatiling pangarap ngayong tag-init. Lahat ng hakbang na ito ay nagpapalakas sa posisyon ng Ukraine sa negosasyon para sa kapayapaan. Ipinapakita ng Ukraine kay Trump na mahina na ang puwersa ng Russia sa Sumy at maaring matalo ang mga iyon kung makakakuha ng sapat na suporta ang Ukraine. Walang rason sumuko kung pwede pang mabawi. Sa mas malawak na tingin, mabagal ang Russia sa Ukraine at malaki ang kanilang pagkalugi. Noong Agosto siyam, iniulat ng Ministry of Defense ng United Kingdom na hindi hihigit sa limang daan at limampung kilometro kwadrado ang nasakop ng Russia, nakatumbas ng humigit kumulang dalawang daan at labing dalawang milya kwadrado ng Ukraine. Noong Hulyo, hindi kahanga-hanga ito. Lalo na't dapat rurok ng opensiba ng Russia ang Hulyo ngayong tag-init. Mas malala pa, halos wala sa mga teritoryong iyon ang nakuha mula sa Sumy. Karamihan dito ay nasa sinakop na Donetsk, pangunahing target ng Russia sa digmaan. Napalitan ng dalawampung libong sundalong nawala sa Russia ang maliit na teritoryong iyon. Kapag sinabi nating nawala, iyan ang bilang ng mga sundalong Ruso na sinasabi ni Trump na napatay noong Hulyo lamang. Ayon sa Kiev Independent, sinabi ng Ukraine na nawalan ang Russia ng tatlumpu't tatlong libo dalawang daan dalawampung sundalo noong Hulyo. Kasama sa General Staff, ang nasugatan at nabihag na sundalo. Pero hindi maganda ang mga numerong ito para sa Russian strategist. Kung gagamitin natin ang mas mataas na bilang, ibig sabihin, nawalan ang Russia ng humigit kumulang isang daan at limampu't anim na sundalo kada square mile na kanilang nakuha noong Hulyo. Baligtad ang attrition ngayon. Dati Russia ang nagpapahina sa Ukraine, pero ngayon Ukraine na na ang nagpapahina sa Russia. Nagbubukas ito ng mga oportunidad para mabawi ang mga teritoryo, tulad ng Beselivka sa proseso. Kanina sa video, nabanggit natin na tatalakayin natin ang tunay na layunin ni Putin sa tinatawag niyang buffer zone. Iminungkahi rin namin na maaaring hindi totoo ang pahayag ng Russia na naalis na nila ang Ukraine mula sa Kursk dahil walang indikasyon nito. Bagamat iginiit ng Russia na kontrolado nila ang oblast na inatake ng Ukraine noong Abril. Ayon sa British Broadcasting Corporation, iba raw ang tunay na sitwasyon. Noong Hunyo dalawampu't dalawa, iniulat ng British Broadcasting Corporation na sinabi ni Syrskyi na hawak pa rin ng Ukraine ang tatlumpu't limang milya kwadrado sa Kursk. Hindi ito kalakihang lupa. Isang maliit na pwesto lang, ayon sa tagapagsalita. Pero ang pagkontrol ng Ukraine sa lugar na iyon ay nagpapakita ng posibleng senaryo tulad ng sa Sumy. Paano kung salakayin ulit ng Ukraine ang Kursk? Iyan ang sitwasyong sinusubukang iwasan ng Rusya, kung saan nagiging malinaw na posibilidad ang pagkakaroon ng buffer zone. Ang opensiba sa Sumy ay nagdulot ng paglaya ng mga baryo gaya ng Beselivka.
Patuloy ang Ukraine. Maaaring mapaatras ng Ukraine ang humihinang puwersa ng Rusya hanggang hangganan, kaya mahalaga ang may pwesto roon. Magbibigay ito sa Ukraine ng, ng daan pabalik sa Kursk para magsimula ng kontra-opensiba. Binabaligtad nito ang lahat ng nagawa ng Rusya matapos nilang mapaalis ang Ukraine. Haka-haka pa lang ito. Mas nagiging posible ito habang nalalampasan ng Ukraine ang pagsubok sa Sumy. Mukhang walang magagawa ang Rusya tungkol sa Beselivka o sa sitwasyon sa Sumy. Ipinunto ni Andriy Demchenko, tagapagsalita ng State Border Service ng rehiyon ng Sumy, na lalong tumitindi ang mga pag-atake ng Rusya mula sa himpapawid laban sa oblast. Kung pag-uusapan natin ang rehiyon ng Sumy, talagang aktibo ang paggamit ng aviation, kung saan nagbabagsak ang kalaban ng mga guided bomb at tumitira gamit ang mga unguided aviation missile. Kasabay nito, bukod sa pagtutok sa mga posisyon ng mga tagapagtanggol ng Ukraine, isinasagawa rin ng kalaban ang mga target na pag-atake sa mga mataong lugar. Ayon kay Demchenko, hindi ito magandang palatandaan para sa summer offensive. Umaasa ang Russia sa mas malalakas na air attack dahil nabibigo sila sa lupa. Hindi kayang sakupin ng mga drone ang teritoryo, kahit gaano pa man kagustuhin ng Russia na magawa nila ito. Iyan ang dapat ginagawa ng mga sundalong nakikipaglaban at natatalo sa Sumy. At makikita natin ngayon na ang puwersang inipon ni Putin para sakupin ang Sumy ay naipit at handa ng salakayin pabalik. Dapat sana tag-init ito ng dominasyon ni Sumy para kay Putin. Maaaring simula ng hindi inaasahang paglaban ng Rusya ang pagbawi ni Ukraine sa Beselivka. Ang pagharap sa mga pagsubok sa Sumy ay bahagi lang ng laban ng Ukraine kontra agresyon ng Rusya. Sa Crimea, ang dating matatag na kuta ng Rusya ay tinamaan ng malakas na dagok mula sa Ukraine. Panoorin ang aming video para malaman ang ibig sabihin ng dagok na yon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pinakabagong tagumpay ng Ukraine laban sa mga puwersa ng Rusya. At salamat sa panonood.